Hi guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. And for today's video, coloring dark ash blonde naman yung isi-share natin kung paano siya ma-achieve. At dahil dark yung hair ng ating client, kailangan natin i-free lightening muna para ma-achieve yung reflect ng ash. Bali patitingkarin lang natin siya ng mga level 5 or level 6 ang kanyang buhok bago natin ipatong ang dark ash blonde para ma-achieve ito. Ang ginamit natin pang free lightening dito is yung bleaching powder. Ang ginamit natin oxidizing is 6% lang. Tapos binabad ko lang siya ng mga 30 minutes. Ang application nito is half inch away from the scalp lang. Baka magtanong kayo ba't natin free lightening muna. Kasi pag dinirect natin sa dark hair, for sure iba yung lalabas. Either brown or blonde yung lalabas, depende sa oxidizing na gagamitin. Kaya kailangan talaga mag-free lightening muna, lalong-lalo na sa mga fashion color para ma-achieve ito. Ang kagandahan sa dark ash blonde is isang bleach lang pwede na siya kasi level 6 or 5 yung kailangan para ma-achieve mo yung ganitong kulay. So bali ito na yung outcome pagkatapos nating ma-bleach. Bali 6% lang yung ginamit natin dito. So ayan, nag level 6 na ang tingkad ng kanyang buhok. So pag pinatungan natin ito ng dark ash blonde, for sure ma-achieve na ito. So bali dito guys, napatong na natin yung dark ash blonde. Roots to ends na yung application. 15 minutes lang siya ibababad, tapos babanlawan na. So ganun lang siya kadali, di ba? So dito, natapos na natin siyang kulayan. Bali ginugupitan na natin siya. Sakto manipis ang kanyang buhok sa harap, kaya nagpalagay siya ng shower bangs. Advisable to sa mga maninipis yung buhok sa harap. Mas okay siya na lagyan ng bangs. So ito na guys, ito na yung final transformation ng buhok ng ating model na client. Saktong-sakto to pag nag-photoshoot kasi nagsawa na rin siya sa kakariban tapos sineset lang pag may pictorial siya. Bali twice ko na rin siyang nire-reband. Bali this time gusto niya hair color naman. So bali first time niya rin mag-color. So that's it for today's video guys. Sana nagustuhan niyo ulit. Paiwan naman ng likes at sa mga bago sa ating channel, pwede nyo i-subscribe tapos pahit na rin ng notification bell para once na nag-upload tayo ng bagong video is ma-notify kayo agad.
So ito na ulit guys yung final result. Saktong-sakto to sa mga first time pala magpapakulay. Dark ash blonde. Or pwede nyo rin itry yung matte blonde. Ma-advise ko rin sa inyo kasi maganda yung reflect niya. So ito na ulit guys yung before natin kanina bago natin ayusan ang kanyang buhok. So ito naman yung pagkatapos. Kung napansin nyo, medyo iba yung kulay dito kasi naka-open yung red light natin. So pag walang red light, ito yung outcome niya guys, yung dark ash blonde. Ganyan siya kaganda. So yun lang guys, sana may natutunan ulit kayo. Ingat lang po tayo lagi. Salamat po at God bless.